Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Daming malita mo dito. Lalayas ka na ba? Lalayasan na ako ni Eric. Ayan na. Lalayas na siya. Nagsawa na siya sa akin. Hindi mo ba naaalalang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Pupunta siyang Norway. Nakasulat. Pupunta siyang Norway. Hindi lang Norway, Norwegian, pure Norway. Pagkatapos sa Norway, pupunta siya ng USA. Pupunta siya ng Aramica. Oh, layas na siya sa akin. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Kape pa, magbabaon siya ng kape. Baka mauhaw siya sa kape sa kanyang paglalayas. Iinom siya ng Nescafe 3 in 1. Kung gusto mo, baonan na rin kita ng tang. Magtang na talaga. Magdala ka na rin ng perla. Ng mga pangarap namin sa isa't isa. Kung wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin, ngunit muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. Nasasakal na ako sa suot ko. Hindi pa ba tayo aalis? Ang ano na sa lieg. Ang dami kong suot kasi ang lamig sa labas. My chat la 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 la. We're all just merely passing through, doing what we can do every lifetime. Tang na! Tang na talaga. Kailan pa ba tayo aalis? Kalit gibiyaan, ikaw na naghilak. Maunang dagway mo kung sa samin daw mabuak. Gay kumot-kumot sa dakong kamot, sa dakong kamot, dughan dako sa gugma. Aalis kami. Bye-bye. Ito kasi yung ano, yung lugar nila Eric. Doon banda, kabilang ano, doon yung bahay kung saan sila lumaki. Nandun pa rin yung bahay nila. Tapos dito yung school nila. Tapos dito siya naglalaro ng soccer. No, Chats?
Oo, ayan.
Andyan, yan, dyan yung hali nila, oh. Ayan eh. Diyan siya naglalaro ng soccer. Yan yung team, yung ano nila.
Ito yung lugar kung saan siya lumaki.
Yun yung school namin, ayun, ha?
Yeah? Ah, yun yung school niyo. Ano yun? Elementary?
Elementary.
Puting-puti dito. Laging may snow dito banda sa kanila. Kasi ano, laging may snow dito banda. Kasi mataas na ng lugar, bundok. May tatlong bear sa loob ng isang bahay. Si Papa Bear, si Mama Bear, si Baby Bear. Si Papa Bear ay malakas. Si Mama Bear ay napakaganda. Si Baby Bear ay napakakulit. Tingnan nyo, tingnan nyo, ang saya-saya. Hindi na ako mahinto.
Ayan. Sarap.
Sarap.
Huh?
Sarap. Mainitan yung chili. Ayan na ang aking kalan. Tapos na kuskos. Napagod ako sa kakakuskos. Tinangay na ng hangin ng masamang espiritu.